Tayo magpaganda ka rin. Tingnan mo ito.
Ah, dahan-dahan na. Wait lang.
Ayaw mo ba noon yung nagluluto ng pares?
Padiwa-diwata ka, ayos ka.
Kailangan may skincare ka.
Meron po. Tulungan niyo po ako. Hindi bata ko na sa kanya na.
Hindi.
Wala kang
Isa ka ba, Diwata?
Mag-skincare ka.
magagawa.
<laughs>
Wala akong magagawa sa'yo. Tanggalin mo lahat ng binira mo dyan.
Ito na po. Ito na po. Hindi na ako babalik sa kanya.
Gatik-bitik I am Pedresop.
Ah! Ito na po. Ito na.
Gusto mo pakilala kita doon kay Diwata?
Narsopom kordam hode.
Nagluluto ng pares.
Ito na po. Ito na.
Doon, buga mo doon.
Tatanggalin ko na.
Mais ka, ha? Sumbong tayo kay Ian.
Iye. Iyayo.
Ah!
<laughs> Iyayo.
Ito na po.
Makulit ka. Kasi mura niyan, tanggalin mo yan. Tapos makakatulog na matinuto, ha?
Iyayo. Iyayo.
Ah!
Diba? Sigaw ka sa iyayo.
Ulit pa.
Basag na.
Ulit mo pa yan.
Anong kala mo? Napakabisa ng gawa mo?
Hindi diwata ko lang eh.
Wala. Mukha kang diwata.
Anong mat...
Tatantanan mo tong taon to, ah.
Hawakan nyo rin.
Andun na siya.
Para di bumaba to.
Sa magandang palasyo.
Ano? Dito, dito, dito.
Naglalakbay na siya eh.
Sa palasyo na naman.
Palasyo, narinig ko na yan.
<laughs> Wala akong pake.
Ano kasi di?
Tanggalin mo lahat na nilagay mo dyan.
Ah! Ito na, ito na.
No,
Papakilala.
Hibang kayo sa hiwaga, ha? Hibang kayo.
nawala na. Nawala na.
Papakilala ko sa iyo may pares. Ito yung may palasyo.
Nawala na yan. Nawala na yung may palasyo dito, ha.
Guro.
Sige.
Tanggalin mo lahat yan.
Napakain to.
Huwag mong sukaan niya. Kung susuka kayo, suka mo doon sa may ano. Suka mo sa karap mo.
Wag.
Ano to?
Ah, wait lang po. Ito na, tatanggalin ko na.
Sino yan? Ano pangalan?
Go, Mark.
Ah.
Go, Mark, pagatpat.
Ah, ito na, wait lang.
Subukan ta kay Diwata Pares Overload.
Di ko matanggal yung sa tiyan.
Pitik, pitik.
Meron nakaano, arang.
Parang, ganyan talaga.
Ay, madukot eh. Ako nga dudukot.
<laughs>
Wag, bago opera yan.
Ito ko.
Ha?
Bago opera. Pwede nga ako tumutusok sa CS yan eh.
Habag.
Sige.
Ah, ito na.
Masak.
Suka mo. Suka mo.
Sige na.
Suka mo sa harap mo.
Sige na. Pakain sa hiwaga to.
Yes, napakain pa.
Pakain sa kabila po.
Sa hiwaga.
Hiwaga.
Ganda po nito eh. Kaya sumama sa kanya yung diwata ko.
Ay, manahimik kayo.
Manahimik ka sa mga kaibangan mo, tantanan mo tong taon to.
Ano po yung diwata ko?
Wala akong pakialam sa'yo.
Ano pangalan mo? Ate?
Mingay, gising.
Hindi.
<laughs> Parang nag-iba.
Pikit ka lang, idasal na paghingi ng tawad sa Diyos para ng kasama niya.
At yan, nakalaya sa gawang espiritual. Tao, no?
Meron.
Ang gumawa nito, hibang sa hiwaga eh, babae.
Mga nalapitan niya yan.
Babae, payat na maputi.
So yun ang sa awa ng Diyos ay nakalaya na si ate.
Nakausap daw niya eh. Pero nakikinuwento kasi siya sa akin na kinuwento pa, ano, pinatingnan.
May gawang tao kasi ito.
Ewan
At the same time ay, ano to eh, nagre-recover pa gawa ng galing sa bagong panganak, no?
Tayo mo lot.
Bagong pangalan.
Yun lang, pagpalain po tayo ng Panginoon. God bless everyone.
Kailan nga huling nag-ano?